Huy oh, may tumatalbog na bola-bola. Ay, este husky pala. Ay, tingnan mo nga naman, dalawa pala yung bola-bola. Eto naman si Hercules, kakangat-ngat ng damo. Ayan, duguan ng bibig. Sobrang saya ng ating mga young adults today at syempre sobrang saya din nga natin para sa kanila kasi nga first time nilang lalabas ever. Naisipan nga namin isabay sila sa paglabas ni Hercules at tingnan nyo naman kung gaano siya ka-excited.
Sabi sa ate, dali! Sabi sa ate! Dali! Sabi sa ate, dali!
O, diba? May pa-twirl-twirl effect pa siya, makapagsabi lang na palabasin na. Kasi naman, nasa labas na nga yung dalawa, tapos siya dito pa sa loob at alam nyo naman to, sobrang saya kapag lalabas tuwing hapon. Paglabas nga, ayan, tinalian na rin nga sila at syempre pati itong dalawa, medyo nahirapan nga lang pagtatali kasi nga first time nila. Syempre, first time lalabas, first time lang din matatalian, kaya naman itong si Bordex talagang habang tinatalian ay tumatakbo-takbo. Paunahan pa yung mga yan paglabas ha, Diyos ko, kala mo naman kasya sila dun sa maliit na pinto, eh pagkatataba naman. Waiting na nga si Hercules dito sa sasakyan habang isnasakay ang dalawa niyang anak. First time din nilang sasakay kay McQueen ha, kaya naman talagang sobrang excited kami for them. Andito rin nga si Achuchu, mukhang gusto rin niyang sumama sa amin. Halos hindi nga sila magkasya dito sa likod ni McQueen kasi naman napakabibilog. Tapos may dalawa pa nga silang tagahawak. Doon nga pala natin sila dadalhin sa malayo, doon sa may malawak na damuhan para makapagtakbo naman sila at mas makapag-enjoy. So far, I behave naman sila sa biyahe at pagdating nga dito, hindi naman inakala ng dalawa nating young adults na bababa pala. Akala nila nakasakay na lang. Pagbaba talaga na shock itong si Kelvin sa lawa kasi talagang hindi siya makaibo agad. Habang si Bordex naman, amoy siya ng amoy, nagtataka bakit ganito daw karami yung halaman. Sa bahay kasi talaga yung mga halaman or dahon na kinakain nila, tinatalon-talon pa. Dito sana kami nadaan kaso biglang umatras itong si Robin. Ayaw niya yata dito, takot siya kasi pababa. Pero nung dito nga sila dumaan sa kabila, ayan be, patikar na agad. Talagang takbong-takbo at hindi na kami hinintay. Yun pala ang gusto ay susunod sa kanyang daddy Hercules. Kaya naman dito sa video na to, mapapansin nyo kung saan pupunta si Hercules ay dun din ang punta ng dalawa. At syempre, hindi mawawala ang merienda time. Talagang ngangata at ngangata ng balahibo ang mga to. Pero after nga magmerienda, ayan, for the run na ulit sila. Grabe ang pagtalbog-talbog ng mga bilbil. Siguro nagtataka kayo kasi alam nyo nga na hindi pa natin ito nilalabas or hindi pa natin sila hinahayaang ma-expose sa labas kasi nga mga puppies pa sila. Well, that's before. Kasi unang-una sila po ay seven months old na, meaning sila ay mga young adults na at natapos na rin po nila or graduate na po sila sa kani-kanila mga vaccines, meaning mas malakas na po ang kanilang resistensya ngayon. At may panlaban na nga po sila sa outside world. Kaya naman ayan, talagang pinalabas na natin sila. Kasi sooner or later talagang ilalabas at ilalabas na rin naman natin sila. Talagang nililimit lang naman natin ang exposure kapag nga mga puppies pa. Pero kapag ganitong tumutungtong na sila sa adulthood, hinahayaan na nga natin na ma-explore nila ang outside world. Pero syempre, as long as malakas sila at malakas ang resistensya nila. Tingnan nyo nga tong si Robin, wala nang ibang ginawa kundi tumakbo ng tumakbo. At huwag kayo off-leash pa yung dalawang yan. Simula nung binitawan yung mga leash nila, hindi na ulit hinawakan. Sobrang nagulat talaga kami kasi sobrang gagaling nila or sobrang behave nila habang nasa labas. Tatakbo nga Nga lang sila kung nasaan kami or kung nasaan si Daddy Hercules. Pero yung sinasabi mong tatakbo sila palayo sa amin, hindi naman nangyari yun. Kaya naman talagang hindi nahirapan ngayon ng ating mga tagabantay.
Kaya
Syempre, tatlong malalaki yan. Tatlong malalaki rin yung tagabantay natin. Talaga nga lang napagod din sila sa pagtakbo-takbo kasi nga itong mga to talagang walang tigil ang mga paa. Ang cute-cute din ngang tingnan, be, kasi habang tumatakbo talaga nagtatalbugan sila.
ah!
Eh nagtataka rin siguro kayo bakit dadalawa ang ating isinama. Alam nyo naman na apat sila.
Well,
Well, number one, because hindi po natin kaya na apat sila sabay-sabay, syempre, kasi grabe kalalaki at grabe kalilikot.
and
And number two, hindi po yata sila kasyang apat doon sa likod ng sasakyan, ano?
kasi
Kasi nga itong tatlo pa lang, sikip na sikip na, tapos dalawa pa lang yung tagahawak sa kanila. Huwag kayong mag-alala kasi next time si Rex at si Rocky naman ang ilalabas natin.
ah,
Ayan na nga, for the lafang na nandamo ang mag-aama, tapos napatigil si Hercules pagkain, yun pala, meron na siyang dugo sa dila.
la
Sigurado nga may nakagat yan na may tinik or may matalas yung damo.
paano
Ano ba naman kasi napakatakaw, mayat mayang pagkain ng damo, inagawa na yung kalabaw or baka dito. Alam nyo ba dito sa part na to talagang pagod na tong si Rowin, pero ewan ko ba tuloy pa rin ang takbo-takbo niya. Kaya naman kinuha na lang ni mama yung water nila sa sasakyan at dito na sila nagsiinuman. Sa sobrang tataba at sobrang lalaki na mag-iina, be, hindi na makita yung iniinuman nila.
la
Grabe yung pagod nila, buti na lang at malakas yung hangin ngayon, kaya naman kahit papano naiibsan yung init nila sa katawan. Uuwi na rin nga tayo, kaya sabi ni mama last takbo-takbo daw. Ayan, tumakbo muna sila lahat ng malayo, pero grabe na ang pagod ng dalawa dito. Kasi nung pabalik na nga talagang di na nila kineri at nasa kalagitnaan pa lang napaupo na nga silang dalawa. Kasi naman first time, pero grabe magtakbo-takbo, di nila kineri yung pagod. Kaya ayan, for the buhat na sila parehas.
daig
Na daig ni Daddy Hercules, buhay pa si Daddy Hercules silang dalawa, grabe pa shock tie na, kaya binuhat na. Baka kasi di na nila kayanin kapag naglakad pa sila pabalik, kaya ayan, binuhat na lang kahit napakalalaki.
Syempre
Siyempre, buhat na rin ang bibo natin. Dahil nga sobrang pagod na rin nila, pagdating sa sasakyan, isinakay na rin agad sila para makauwi na rin tayo. Talagang ang halos hindi na sila makagalaw sa pagod, oh.
kaya
Kaya naman pagdating sa atin, ayan, paunahan na naman sila pagbaba kasi gusto na nilang magpahinga at mag-aircon. Idiniretso na nga po sila agad sa loob. Syempre, in-spray ng alcohol yung mga paa nila. At yun na nga, very happy naman kami today at siguradong very happy din sila kahit pagod.